Morning guys. Ito na guys yung pangtindis ngayon. Ang kalabasa ko pangtindis. Yan guys. Sa pangtindis siya, dalawang beses na ako nag-apply ng abono. Triple kag urea, ginahalo ko lang. Ginatunaw ko sa tubig. Ngayon guys, ginakuan ko siya, gina araro ko siya guys para yung lupa lumambot. Para sa paggapang niya, yung ugat niya makadalaw daw. Ito guys, oh. Nakuha ko ng kalabaw ko, inaararo ko. Yan. Papahinga-hingaan ko muna yung kalabaw ko kasi mahapo naman siya. Ito na guys, oh, yan. Yan siya. Ito guys yung iba. Malawak pa yung akin nga wala pa maararo. Nararo ko guys, ganito rin ang teknik ko nung nakaraan. Yan, ganito rin yung teknik ko. Para paglambon ko yung lupa, makwan, mataba. Yan guys, oh. Pangtindis na siya. Dalawang beses na ako nag-apply ng abono. Pero tinunaw ko lang guys, eh, maliliit pa siya. Kasi yung lupa dito bato-bato, kaya ganito ginaararo ko siya talaga. Minamano-mano ko siyang araruhin. Yan. Yan. Yan lang guys. Thank you for watching.